Ayos na kami.
Iba na bye, bro.
Gusto niya yung donut. Uy pa daw eh. Eh may libre lang naman pag naka ano ka.
300. Ano ka na oras? Tara. Eh, susi, di mo.
Ay, hindi ka magkapang-init.
Wala akong
Mga meron. Grabe ng Let's Go Hardware. Gago. Ha? Eh, baril ako eh. Paano ko gamitin natin?
Ay, nandyan sila Alan, boy.
Sino nga Alan?
Alan, yung mata.
Namimit-mit dun man, no? Hindi nga kami sa Salakot Bridge, guys.
Ayop ka.
Na?
Tangina mo, nagbibideo ko na dyan, ayop ka.
Kinakausap mo ako?
Parang ako tali.
Gagawin pulis, angas. Angas man, police.
Tanga!
Ayun pa isa, gago. Ayun yung service ko.
Alin?
<laughs> Yun yung service ko.
Service mo kasi.
Kasi may isda pa dito. Angas na yan, napakainit, guys. Pero okay lang para kay mami. Mabili natin siya ng ano eh.
Kung nagmotor tayo, di sana nandun na tayo.
Eh, ikaw, ayaw mo magmotor, mahina loob mo. Ako nga, lakas ng loob lang puhunan eh.
Tanga na.
Sarado ang Crave Burgers. Ito kuya. Mga ng ilog yan. Doon. Tatang customer has Hindi nga kami sa Alpha, guys. Mga stabilizer. Palamig muna tayo, boy. Lamig muna tayo.
Ah, dito na lang tayo tumambay, boy.
Hmm?
Dito na lang tayo tumambay.
Dito na lang. Gago na. Ganun. Selfie mo mga gagawin. Halo.
Yung makakita.
Di ba matabang-tabang pagkasing ka mo? Tingin ka dun man.
Guabay. Lang ang order natin, nag-basket pa tayo. Ano, mogo-mogong ano?
Mogo-mogong parang ganun.
Lagyan mo to.
Nila. Scan natin mamaya yan. Scan natin ito mamaya.
Ito masarap pare, pink.
Puke. Ay, poke pala yan. Poke pala. Oh, akala ko. Hindi.
Run. Ito nabili natin, man.
Hmm?
Tara, tulak mo yung pool. Sira ulo ang po.
Saan ka na? Wala kang tricycle. Nagkakaroon.
Please, tayo.
Tayo, tayo, tayo. Ah! Kaya te. Sa sarap lang. Sa Nadine. Dito? Nadine.
Aray ko.
May malapit tulay. Wala. Bantay na tayo.
Ha? Hindi, tambay muna tayo.
Ha?
Tambay muna tayo.
Lakad na lang pa uwi?
Oo, malapit na lang. Sayang, di natin naabutan. No.
Hindi, may nakareserve ng free.
Sarap ba yan? Ang ina, sweet.
Namaw kaya kumagat ah.
Alayo sa'yo. Pusa.
Si Kuya eh.
Sarap magpa sa Grace Park. Boy, pagbaba namin ng Grace Park, ano na kami, tawag dito. Isang bus na lang, MOA na.
Oh?
Uy, pogi ko talaga sa camera na. Aba, sakto ah.
Puro arbor na naman to, boss.
Bagay ah, bagay. Tangina, bagay.
Arbor na naman to, boss.
Ang ganda naman ng cap mo, arbor na lang yan. Hindi ko talaga sa camera.
Ano? May harang eh. Hindi pwede itulak.
Ang pullable, ano na yun.
Hindi talaga.
Ay, jeep oh.
Huwag na yan. Para na.
Para po. Yeah! Aba, Ba, nabili?
Ha? Ayag.
Grabe.
Pointless ka din.
Sama ng tingin ni Tita, galit sa akin.
Ha?
Mga guys, binigyan namin si Min ng pasalubong.
Ay, ano ni Koji?
Nakakapag-stop na.
Yung tricycle?
Bakit?
Andiyan ba? Nakita.
By all the rains, alone. Check ulit ako. Ate tara.
Wala na.
Kita mo parang
Hindi ako tanghali.
Ay, hindi ka tanghali. Ikaw yung tanghali.
Umaga ako.
Ano pa sa isang?
masarap ba yung chocolate? Hindi.
Pero may sabi.
Kakaiba, parang nalaglag niya. Uy, grabe nga, man.
Di.
Grabe nga ang art. Kami sa yan pala.
Tikman ko nga. Ano ba yun?
Patikan mo si May.
Tama nyo naman.
Well,
Taste check pare.
maasim. Tignan mo nga akin.
Ba't di?
Ano ba lasa niya? Yung pinaghalo. Hinalo mo? Pati
Kaya nga sabi ko sa'yo, paggaluin natin.
Doon nagka-picture sa may maraming hugasin. Hindi doon sa...
Pa. Oh, meron yung kay Kupal, oh. Yun naman eh. Oo nga. Naku, tayo rin nga yung akin, nayawa. Labas eh. Akin.
Ano mo?
Ay,
Buhos naman ng buhos?
Yan.
Harap. Kaya niyo maasim kasi maasim ka eh.
Hmm?
Ano?
Wala ba? Masarap?
Kadiri din ano?
Maasim ano, maasim kasi yung bumili.
Wala pa.
Kala ko masarap pa dyan.
Maasim ka kasi, boy.
Yung pinaghalo, anong lasa? Hinalo mo?
Pinagkalo na eh.
Ah, masarap.
Yung akin, mas masarap.
Hindi.